Ayan, malapit na matapos ang aking project na solar. So, ayan, konting kembot na lang. May install na kita. So, to check natin siya ngayon. On natin. So, ayan. Wala pa siyang karga. 12.7. Tapos, meron na siyang fan. Ayan, nilagyan ko ng fan kasi mainit yung likod nito. So, ito yung heatsink niya, papunta sa blower. Then, ito yung pinaka-inverter. So, on natin yung inverter. So, ayan, umilaw na. May output na siya. Ayan. Tapos, on natin yung breaker. Ayan. So, ito yung input na. So, check natin mag-charge. So, ayan. Charge tayo. Hirap mag-charge. Charge natin siya. So, ayan. So, charging, guys. Ayan. So, malapit na ang project natin matapos. So, ayan guys. Testing natin yung Ingco na grinder na nakasaksak. So, testing natin siya guys kung mamamatay ang inverter natin. So, ayan, nakasaksak siya guys. So, ito. Ito siya guys. So, ayan. Gumagana siya. Pero bagsak ang inverter guys. Try natin. Ayan siya guys. So, kaya niya ang grinder. So, hindi lang siya full charge. So, solar na lang ang kailangan natin i-install. So, thank you for watching guys. Bye bye. See you for the next video.